Dahil last night na namin dito sa Palawan mga kapilingon, sinulit na namin yung pool dito sa hotel.
Hindi hanggat
Hindi kami umahon hanggat hindi naubos yung nilagay nilang chlorine dito sa pool. Kasama ko nga tong nag-night swimming, etong kumari kong si Maria. Dito na din pala kami nag-dinner mga kapilingon. Nakaka-relax yung hotel na to. Paano ba naman kasi, sariling boses lang namin yung naririnig dito. Halos nag-check-in dito mga kapilingon, mga foreigner. Kami kasi mga Power Ranger lang. Shoutout pala dito sa waiter nilang napakabait. Tinatanong nga namin yung mga hindi namin familiar na food. Sanay lang kasi kami mga kapilingon na sa karinderya lang kumakain. Siyempre, kailangan din natin maging social paminsan-minsan. Pero ang in-order talaga namin mga kapilingon ay ice cream lang. Pinagsama na namin yung dinner at panghimagas.
Hello mga kapilingon, andito pala kami sa ano, White Breeze, Palawan. White na yun, Breeze. <laughs> Tapos ano, gusto namin magmukhang sosyal. Tignan nyo mga kapilingon na. Yung ice cream nila dito, nilalagay sa ganito. Wine glass. Hindi ko alam kung paano to kakainin. Yung gaganituhin ba? Or natunaw na kasi, or gaganituhin. Ah? Paano ba, Day? Turuan mo ko. Paano sosyal?
Kinabukasan nga, hinatid na namin si Maria sa airport. Kaya maiiwan si Madam. Hindi na kami magkasabay. three p m pa kasi yung flight ko. Dumaretso na nga kami dito sa Jollibee para dito na mag-breakfast mga kapilingon. Hindi ko ine-expect madami palang fan si Madam dito. Akala siguro nila na dinala ni Madam yung isang sako niyang pera dito sa Palawan. Nako, hindi muna kayo maaambunan. Ang madam nyo kasi, sako lang yung dinala. Pagkatapos nga namin mag-breakfast, dumaretso na nga kami dito sa viral na Robinson sa Palawan para bumili ng mga pasalubong. Alam ko kasi na hihingan ako ng pasalubong ng mga pamilya ko. Pagkatapos, umalis na nga kami kaagad. Baka kasi hindi na kami makalabas. Tapos itong si Sir nakapulot ng isang milyon sa daan.
Hala sir, mayaman ka na. Congratulations!
Hinatid lang nila ako dito sa hotel. Pagkatapos, nag-impake na ako mga kapilingon. Hello nga pala kay Ma'am Twinkle. Lalong-lalo na sa mga nakasama ko dito sa Palawan. Hindi ko na kayo maisa-isa pero thank you talaga. Aalis na nga si Madam at papunta ng Korea. Dito na naman tayo sa biyahe magkakaproblema. Pag nasa eroplano ako, lahat ng santo tinatawag ko na sa dasal ko. Eto na yung second flight ko mga kapilingon. Dalawang beses si Madam sumakay ng eroplano kasi walang diretsyo pa uwi sa amin. Kailangan ko talaga tong i-vlog mga kapilingon kasi kinakabahan ako. Ako lang kasi mag-isa, wala akong kasama. Hindi na naman kasi kami sabay ni Kumaring Maria. Pag nagba-vlog kasi ako, feeling ko kasi andyan kayo kasama ko. Ito yung first time na nag-travel ako mag-isa. Isa din to sa mga kinakatakutan ko. Alam ko naman kung ano ang dapat kong gawin, pero yung kaba hindi talaga nawawala. Hindi din ako mapakali, tingin doon, tingin dito. Basta tinitingnan ko na lahat. Bali mga kapilingon, alas singko ng madaling araw yung last flight ko. Simula nung first flight ko hanggang dito sa last flight ko, di talaga ako natulog.
Lagi ko kasing tinitingnan yung oras mga kapilingon. Nung nakasakay na nga ako sa eroplano, medyo di na ako kinakabahan.
Nung medyo hello sa
Hello pala sa mga kasitmate ko. Sa wakas, nakauwi na din si Madam. Pero konti na lang, magsha-shutdown na si Madam. Malapit nang susuko yung mata ko. Nakasabay ko nga to si ate na gustong magpa-picture kay Madam. Pinilit ko talagang ibuka yung mata ko. Pero kahit ipikit ko yung mga mata ko, memorize ko na yung daan mga kapilingon. Siyempre, taga dito ako eh. Pagkapasok ko na nga sa arrival entrance, kinuha ko na kagad yung bagahe ko mga kapilingon. Tapos dumiretso na nga ako dito sa exit kasi nangihina na talaga yung kalamnan ko mga kapilingon. Sumalubong nga sa akin itong si ate, picture daw muna kami. Ipagyayabang daw niya sa mga anak niya na nakita niya ako sa personal. Siyempre, sumakay na kagad tayo ng taxi. Hilong-hilo na talaga si madam. Pero okay lang yan madam, at least buhay kang nakauwi.
Isa din po ba kayo sa mga naglalaro ng Aurora Game katulad ko? Baka po isa na po kayo sa mga mananalo. Kailangan nyo lang pong mag-register para ma-open nyo po yung laro. May daily bonus din pong matatanggap everyday. Pwede din pong hindi kayo mag-cash in kasi meron pong five pesos na free sa balance wallet nyo. Pero kapag gusto nyo mag-cash in, pipili lang po kayo kung magkano yung cash in nyo dyan. Pwede din pong i-withdraw yung mga napanalunan nyo. Through GCash po, kaya kailangan may GCash po kayo. Madami pong larong pagpipilian dito sa Aurora Game. Kahit piso, pwede po kayong tumaya dito. Nagadepende lang po sa inyo yon. Sa mga gustong maglaro, nasa comment section yung link.